Hiwalay na? Curious ang mga kaibigan at fans ni Sunshine Cruz tungkol sa kanyang IG post tungkol sa realizations at pag-unfollow niya sa boyfriend na si Macky. Last September 22, 2022 ay nagpost siya sa kanyang Instagram account ng tungkol sa realizations. Narito ang kanyang post. Nag-unfollow na rin siya kay Macky. Wala na siyang ibang naging post na magbibigay ng hint tungkol sa kung anuman ang kanyang naging realization. Ang sumunod niyang mga posts ay pawang tungkol sa kanyang mga anak kasama ang iba pang anak ng kanyang ex-husband na si Cesar Montano. September 25, nagpost siya ng larawan niya na nasa tabing dagat habang sumisikat ang araw. Nakangiti si Sunshine at tila wala namang pinagdaraanan. Ang kanyang caption, "There is always something to be grateful for." Sa kanya namang realizations post ay nagkomento ang kanyang pinsan na si Donna Cruz ng "God will work things together for our good, Shine. Love and miss you. And we know that all things work together for good to those who love God, to those who are the called according to His purpose." Ang comment naman ni Ruffa Gutierrez, "Sending you hugs, Shine. Hope you're doing okay now." Sa kanyang huling post ay may mga fans ang actress na nagkomento na sana raw ay hindi totoo na break na sila ni Macky. Matatandaang nagkita pa sina Macky at Cesar sa 18th birthday ni Sam, ang anak ng aktor at ni Sunshine. Year 2018 pa na-annul ang kasal nina Sunshine at Cesar. 5 taon na rin ang relasyon ng actress kay Macky. Sa February 16, 2022 interview ng pep.ph sa panganay na anak nina Sunshine at Cesar na si Angelina ay nabanggit pa nito na suportado niya at ng kanyang mga kapatid kung sakaling magdesisyon ang kanilang ina at si Macky na magpakasal. Sambit ni Angelina sa panayam, "Whatever will make her happy, I will 100% support it. At the end of the day, it's her decision. It's her and Tito Macky's decision. Whatever makes her happy, kami ng sisters ko, will support it." Wala pa namang malinaw na pahayag sina Sunshine at Macky na hiwalay na silang dalawa at kung ano na ang estado ng kanilang relasyon.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!